Magandang buhay! Ngayon po, ituturo ko naman po sa inyo kung paano po mag-make a copy sa Google Form ng mga test. Bak, um, katulad po nito, MAPEH diagnostic test. So, bakit mahalaga po mag-make a copy? Para hindi po magkakahalo ang mga pupils natin. Like for example, ako po ay thirty-two at yung kako-teacher ko po ay thirty. Kapag itong link po ang ipapasa namin sa G C, so magiging sixty-two, sixty-two na po lahat. E paano kung may nadagdag pa po na isa pang kako-teacher? So mas magulo po yun. So kailangan po mag-make a copy para thirty-two lang po ang makikita mo dyan at mamomonitor mo kung s-, kung s-, ilan, ilan ang nag-test at ilan pa yung hindi pa nagte-test. So kailangan mag-make a copy, mahalaga po yun para mamonitor mo ang pupils mo kung sino pang hindi pa nagte-test sa MAPEH. So, tuturo ko sa inyo kung paano po mag-make a copy. So, pipindutin po itong link. Ayan. So, kung mapapansin nyo, meron pong tatlong, um, tatlong dot sa baba, meron din sa taas. Pag napansin nyo po, walang tatlong dot sa baba, walang tatlong dot sa baba, so may lapis po dito banda sa baba. May lapis po dyan. Pipindutin nyo yung lapis para magkaroon ng dalawang tatlong dots. Mm, taas tsaka baba. Okay. Kung mapapansin nyo po, meron na pong nag-response. Dalawa. Ibig sabihin po, ginamit yung link na ito. So, magkakahalo-halo po yung, magkakahalo-halo po yung mga pupils. O, so, kailangan talaga mag-make a copy. Siya naman po mahihirapan mamonitor yung pupils niya. So, kailangan po mag-make a copy. So, ito po, pipindutin po yung sa baba na tatlong dots. Ayan. And then, make a copy. Pindutin ang make a copy. And then, nakalagay copy of diagnostic test. So, i-edit mo po yan para hindi ka malito. I-edit mo yan. Edit mo yan. And then, lagyan mo ng diagnostic test, MAPEH. In MAPEH. Lagyan natin in MAPEH. In MAPEH. Tapos, mat-, one matatag. One matatag. Lagyan mo ng section mo. One matatag. Ayan. So, yan po ah. And then, Go ka. O, ayan. Ayan na po, napalitan na diagnostic test in MAPEH one Matatag. And then, oh, napansin nyo walang, oops, may lalabas pong ganito. Bakit may lalabas yan? Kasi kailangan mong i-restore para kumpleto po at maayos po ang maipapasa nyo. Pindutin ang restore. Antayin po ang restore ha, pagkatapos mong mag-make a copy ha, bago ka mag-send. Okay? And then, kasi may mga setup po yan eh. Automatic po iyan na mag-check. Automatic din po makikita nyo kung ilan ang nakakuha ng, um, ayan po ay twenty-seven points. Okay, so ilan po ang makakuha? Actually, thirty po yan. Kaso ito po ay picture. Sa bandang dulo, three points. So kapag nagpasa po sila dyan ng picture, so plus three po. Bali thirty. At least yun na lang naman po ang idadagdag mo. Okay? Bago pa lang po kasi ako natuto nito eh. Okay? So, paano naman mag-send? So, ito po, nakita nyo yung triangle na pa, pa ganon, yung arrow na pa ganyan. Pindutin po yan. And then, nakita nyo tong parang oblong link. Pindutin po yan, copy link. Ayan po, copy ha. Kita nyo yan, copy. Pindutin nyo yung copy and then, punta na po kayo sa, punta na po kayo sa Messenger. Kunwari, sa Messenger ng grade one. Ito po yung Messenger ko. Pero, hindi ko po iyan ipapasa dyan kasi may oras po ako na binigay sa kanila. At ang sabi ko po ay one o'clock P M ako mag-i-start magpa-test. Okay, kasi may gagawin po sila ngayong umaga. Yan po ang ginagawa namin pag umaga. Magpapasa sila ng pagpapakilala sa sarili. And then, pupunta. So, sa ngayon po muna, ipapasa ko muna sa anak ko. Saan na ba yun? Kayla. Ayan. Para naman makita nyo yung sample. And then, punta po tayo dito. Paste. Paste. Ayan na po. And then, send. Ayan. And then, pwede na po siya mag-test. I-open niya na po yan. Magte-test na po siya. Tapos, makikita nyo na doon, pagka in-open nyo yung, yung make a copy nyo, may response na agad na one. Okay. So, yun lang po. Sa susunod po, ituturo ko naman po kung paano po ma-view kung ilan po ang nag-response, paano po yung makikita yung score. Yun po. Salamat.